Napakasaklap ng pa-birthday na natanggap ng isang ginang sa Caloocan. Mismong sa selebrasyon kasi ng kanyang kaarawan, pinagbabaril ang kanyang anak. Carlo Castillo, ikwento mo.
Imbis na magsaya, iyakan sa ospital ang naging eksena sa ika-58 kaarawan ni Ginang Gina Concepcion. At ang mapait na regalo, patay na ang 21 anyos niyang anak na si Glenn matapos barilin sa kanilang bahay sa Caloocan. Kwento ng kapatid ng biktima, nagse-celebrate sila ng birthday ng kanilang nanay nang biglang dumaan sa kanilang tapat ang dalawang lalaki, tsaka nagpaputok.
Birthday po kasi ng mama ko. Biglang humugot na lang po ng baril, tinutok sa kapatid ko.
Naisugod pa sa ospital ang biktima pero namatay din dahil sa isang tama ng bala sa kanyang ulo. Naaresto naman ang isa sa mga sospek na si Christian Navares. Pero depensa ni Navares, napagbintangan lang siya.
Nakarinig po ako ng putok, tumakbo na po ako. Tapos yung pagtakbo ko po, nadulas po ako sa may basketball court po. Tapos yun na po, kinuyog na po ako ng mga tao.
Hindi na na-recover ang baril na ginamit sa krimen. Maharap sa kasong murder si Navares habang tinutugis na ang kanyang kasabwat na si alias Layosa. Carlo Castillo, News 5.